Sa ibang balita naman, inabandona raw ng ilang miyembro ng SocorroBayanihanServices ang kanilang bahay saka tumira sa bundok sa Surigao del Norte. Pati utang tila tinakbuhan din. Nasa frontline ng balitang yan si Mon Gualvez.
Mga bahay na wala ng bubong, nagkasira-sira na ang bahagi, at ilang taon nang nakakandado. Ganitong itsura ng mahigit 1,000 bahay na iniwan na lamang sa poblasyon ng mga miyembro ng SocorroBayanihanServices Incorporated o SBSI sa Surigao del Norte mula nang pumanik sila sa bundok noong 2019. Ang ilang bahay dito, isinanla na. Ang Barangay Sudlon, nagmistula nga raw ghost town nang tila nagkaroon ng exodus ng mga residente patungo sa bundok. 75% kasi ng mga nakatira rito, kasama ang kanilang barangay chairman, ang pinabayaan ng kanilang mga tirahan. Pero ang pamilya ni Henelito Contreras, kabilang sa iilang nanatili sa lugar kahit matanggal sila bilang bahagi ng SBSI.
Parang nakapansin ako na hindi na tama yung pagkuan nila doon. Nakapansin ako na parang ayoko na sa dati kong sinusunod o sinundan na bayanihan. Ayan, no, hindi naman ako nila pinilit.
May ilang kapatid daw siyang sumama sa bundok na minsan sa isang buwan nakakabisita sa kanila.
Hindi naman sila magkwento, pero nakita ko sila na parang talagang nahirapan dahil sobrang payat, tapos ang itim.
Kung hindi pinarentahan o sinangla, pinili na lamang iwan ng mga miyembro ng SBSI ang ilang mga bahay dito sa poblasyon. Kabilang na dyan, etong bahay ng mismong leader nila na si Senyor Agila na konkreto at dalawang palapag pero 4 na taon nang inabandona.
Dinadamay pa yung lola niya, si Ma'am Rosalina, sa issue.
Aminadong lokal na pamahalaan ng Socorro, malaking kawalan ang desisyon ng ilan nilang kababayang manatili sa bundok.
Sabi niya pala, kasi nga, maayos daw yung pamumuno ng kanyang lola.
Bagamat nananatiling rehistradong botante ang karamihan dito, hindi naman daw sila nakakakolekta ng buwis.
Sabi ko, totoo naman sir, totoo yun. Sabi ko, talaga? Parang
Simula noon, yung pag-ano nila sa kapihan, hanggang ngayon, ayaw nila na magbayad ng buwis. Hindi sila nagbayad ng buwis. Pag may ano ng LGU, hindi din nila ma-receive kasi bawal sila ma-receive pag may mga notices galing LGU.
Kahit ang ilang utang na inaplayan nila, tila natakbuhan na raw.
Yung mga loans nila, nang-abandona. Inabandona nila, ibig sabihin na talagang hindi na sila nagbabayad. May mga loan sila ng mga kooperatiba namin kasi ang Socorro, may mga kooperatiba, lahat hindi nila nababayaran.
Di ba, Persida? Pero depensa ng SBSI, hindi sila lumalayo sa pamahalaan o gumagawa ng sariling gobyerno.
We are peace-loving people kung nag-ano pa kami ng ibang gobyerno.
Nauna na rin pinuna ng ilang miyembro ng SBSI na wala silang natatanggap na tulong mula sa lokal na pamahalaan.
May ano ba, may pakialam ba ang lungsod? Kaya ba nilang buhayin kaming lahat? Kaya ba nilang sutirin? Ni kahit isang piso ng talang administrasyon, wala ang ibinigay dito! Wala sila! Walang tulong!
Sagot ng Socorro LGU, kailangan pumunta ng personal sa munisipyo ng mga residente.
Pag mga suporta ng LGU, walang pinipili. No, walang pinipili. Yung sa medical assistance, burial assistance, kasi ano lang yung pondo, limitado. Basta lahat na magpunta ng DSWD talagang nabigyan.
Hiling na lang ng lokal na pamahalaan, tuluyan ng buksan ng taga-sitio Kapihan ang pinto nito at bumalik sa poblasyon. Nakatakdang bumiyahe pa Maynila ang mga kinatawan ng SBSI at lokal na pamahalaan ng Socorro para sa gagawing Senate investigation sa Huwebes. Nagbabalita mula sa Frontline, Mon Gualvez, News 5.
Mga kapatid, Julius Babao po. Huwag maging huli at maging una sa lahat ng balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.